Hi guys! Hello everyone! Good afternoon! O, tanawa. O, kahit saan tinuro-turo yung punong lubi na yan. O, marami na dito. O, mga ano na, mga old coconut na to. Naubos na si Yang kasi nagpaiwan si old. Halika dito, guys. Balatan natin to, guys. Kasi ano na eh, kulubot na. Pag kulubot na, ibig sabihin matanda na. Kayo ba, kulubot na ba kayo dyan? <laughs> Pero pagbalatan mo yung kulubot na yan, dyan mo makikita kung anong andyan sa ilalim ng kulubot na yan. Andyan pala ang napakasarap. Napakasarap. Pag yan ay makukuha mo ang kanyang gata. Kahit anong lulutuin mo, guys. Pagdating sa mga gata-gata na yan, masarap talaga. Lalo na pag maggulay ka ng ginataang munggo, napakasarap. Yung sa mga salad guys, salad na langka, kahit ano-ano dyan, napakasarap talaga. Yan, oh. Ganyan magbunot ng niyog guys. Yan, pagtanggal ng kanyang balat, hindi naman yan matalim. Yan, ayusin mo, ayusin mo. Yan. Madali lang yan guys. Hindi yan matalim. Yung ano, tama-tama lang, matusok lang ang kanyang ano, kanyang balat. Yan, ganyan. Ganyan lang guys. Yan. Itusok mo lang dyan. Ayan. Madali lang. Madali lang talaga guys. O, di ba? O, tingnan mo. Madali na lang. Yan. Madali lang. Simple lang talaga guys. Pag meron kang gamit na ganyan, yan, oh. Yan. O, di ba? Madali lang talaga magbunot ng ganyan. O, di ba? So, ready na maggata. Halika na, magluto na tayo guys.
Okay.